Saludo ang maraming netizens kay Kapuso Primetime Queen Marian Rivera nang magpahatid ito ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo kasama ang kanyang asawang si Dingdong Dantes. Pinasalamatan niya ang isang supermarket na tila ay kanyang kapartner sa misyong ito. Makikita sa post ng news anchor na si Aubrey Carampel ang paghahatid at pagbaba ng mga relief goods mula sa isang sasakyan na dala ng mag-asawang Dingdong Dantes at Marian Rivera. Makikita din sa mga larawan na tumulong ang buong pamilya at mga kaibigan ni Marian at Dingdong sa pagpapak ng mga goods para sa biktima ng Bagyong Carina. Sa mga video at pictures na ibinahagi sa social media ay makikitang si Marian ang personal na naggrocery ng relief goods. Makikita na matiyaga itong namimili ng mga pagkain, gamot at mga importanteng kagamitan sa panahon ng kalamidad. Pinasalamatan din ni Marian ang isang supermarket na tila siyang kapartner nilang mag-asawa sa charity mission na ito. Pero hindi dyan natatapos ang community service nina Marian at Dingdong dahil matapos nilang i-repack ang mga relief goods ay kasama rin sila sa nag-deliver nito sa G M A Kapuso Foundation Warehouse kung saan pati si Marian ay nagbuhat ng mabibigat na bags ng relief goods. Isa pa sa ikinabilib ng netizens ay maging si Sixto na bunsong anak ng Dongyan ay tumulong rin sa pag-aayos ng relief goods. Ika nga ng netizens, sina Marian at Dingdong ang dapat tularan sa pag-educate sa kanilang mga anak ng pagtulong sa ganitong pagkakataon tulad ng kalamidad. Kung iisipin ay pwede naman i-delegate nina Marian at Dingdong sa mga tauhan nila ang pagbubuhat, pagre-repack at pagdidistribute ng relief goods. Pero pinili nilang sila mismo ang personal na makibahagi sa pagtulong sa mga nasalanta ng bagyo, bagay na hindi madalas nakikita sa maraming celebrities. Narito ang ilang reaksyon mula sa netizens. I appreciate the fact na wala kahit anong tatak yung mga bags na parang nangangampanya lang. Thank you for helping without aiming to promote anything or anyone. Normal grocery bags that normal people use. Yes, nagluto si Marian noong pandemic for frontliners. Judy Ann Santos too. Galante talaga si Marian kahit mga kaibigan kapos o pampaospital, tinutulungan, kaya buhos din balik ng blessings sa pamilya nila. I really admire this couple. Lagi silang tumutulong tuwing may kalamidad o sakuna. Malapit ang loob nila sa mahihirap. Kung ano ang ikinaganda ng mukha nila, ganon din ang puso nila. Deserve talaga ang blessings nila kasi binabalik nila sa mga tao. Thank you, Dongyan, sa malasakit sa mga kababayan. We appreciate you guys.